Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites. Dahil heto na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit ninyong hinuhula ng Daho!
The Who! Saan ba?
Ayan na.
Dito, dapat doon sa gitna dapat.
<laughs> Ang masaya nating segment ay Talo sa Hatian.
Hashtag Talo sa Hatian.
Ay, akin yan.
Grabe naman yan. Matutumba na naman yung tubig. Oh.
Oo.
Oh.
<laughs>
Oh, alam ko na.
<laughs> Anong
Oh!
Hindi, ito na nga, ito na.
pinaghatian dyan?
Pera. Kasi itong isang producer, baguhang producer, lagi nilalapitan ng mga ibang producer na, oh, sosyo ka naman dito sa pelikula, sosyo ka naman sa pelikula namin.
Aray. Mm-mm.
Nakapag-produce na naman siya ng solo, pero may mga, siyempre alam mo naman yung mga ibang producers, pag nakakita ng baguhang producer na, especially pag maluwag sa pera, uy, ano ka rito, invest ka sa amin dito, tapos ano, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm-mm. Mm-mm. Nako, naalala ko yung isang ano, nag-launch kamakailan, no?
Oo. Ah, hindi ko alam.
Yung maraming artista.
Sige. Oo, kasi ganyan.
Sabi ko na.
Nilapitan itong producer na to, nilapitan ng isa pang producer. Mag-invest ka sa akin ng 10 million.
Ay, grabe.
Or more pa yata pinapa-invest sa kanya.
Mm.
Tapos, pero ang balik, sabi niya, pag ano na, sa sharing of ano, kung pag kumita, profit, 5% na makukuha mo.
Profit.
Bakit?
10 milyon, di ba?
Oo, tapos 5%?
O eh, siyempre, yung producer na to, para siguro may pagka-fan, di ba? Mayroong ganun, di ba? Pag
Meron na.
Ah, oo, oo.
yumaman, tapos naging, parang naging fan mentality. So, eh, buti namin nakilala sa isang producer din na mabait na marunong patakbo ng negosyo ng production.
At marunong magpatakbo ng negosyo.
Pinay.
Oo.
Alam mo na sa production. So, naku, huwag kang maniniwala sa hatian. Siyempre, pag ano, titignan mo yung kung magkano kinikita, hindi yung basta kung magkano lang sabihin sa yung kikitain, yun lang kukunin, tatanggapin mo.
Oo. Wag.
Ganon. Sabi, wag. Eh, buti naman nakinig tong producer na to na mabait at hindi muna siya nagbibitaw ng pera hanggat hindi nakakausap yung kaibigan niya, isa ring producer na matinong kausap.
Iyon na. Ganyan na ba mga producer ngayon?
<clears throat> Meron hati-hati, di ba? Di ba sosyo-sosyo?
Feeling ko iba-iba.
Diba?
Kasi meron sa akin parang legit naman ito. Tapos parang it's parang, ano tawag na sa ganyan, project something.
Ay, whatever.
Basta parang ganon.
Oo.
Tapos malinaw yung pagkakalagay nung, kasi kinukuha akong parang produ-produ.
Mm-mm.
Parang may mga packages. Kung ano yung inclusion.
Mm.
Kumbaga parang, doon nga hindi nga parang lumalabas as ano kay na parang may makukuha ka pa in return.
Tsaka hanggang sa magkano lang ang ano.
Parang in good faith, i-help mo yon, tapos producer ka, tapos pwede, kunyari sa aming mga may negosyo, pwedeng ilagay yung brand mo na intrusion. At the same time, andun yung name mo as produce.
Mm-mm-mm.
Tapos,
Teka lang, blind item to. Bakit na naging isang linggong
Oo nga, bakit meron tayong
Oo.
chika?
ano?
hindi kasi, hindi.
<laughs>
Tinatanong nila kasi, di ba, ganyan na ba ang mga producer
Kaya nga, dalawa.
Hindi,
ngayon?
Oo naman, tama naman.
iba kasi yung film production eh. Hindi gaya ng Ordinaryong
Mm-mm.
Hindi, ito film din to.
ano. Oh, pero may mga ganun talaga.
Pero kung 10 million, tapos 5% sa'yo, dahil.
Oo.
Sobrang eng-eng yun.
Ganun. Kumbaga parang hindi mo na pag-iisipan yun.
Konti lang yung kikita.
1 + 1 = 2 lang yun.
So ano ang clue dito?
Isa rin po, basta makikilala mo siya one of these days.
Siya siyang producer.
Ah,
Ay, parang kilala ko na.
Ay!
may entry sa MMFF.
Makikilala ko?
Oo, baka
Oo.
Parang
makikilala na.
Oo.
Baka pa, hindi pa siya sure kung
kilala nila.
Hindi pa siya sure.
ano, makikilala ko.
Hindi ako sure ah.
Ako kilala ko.
Ba't naman? Grabe naman.
Oo.
Kilala mo na agad? Baka...
Okay, basta mga meron ako, uy, tulungan niyo ako sa raffle namin ng One Freedom Society
Parang
Naku, teka muna.
ah. Sa December ah.
Eh, siya lang ang makakakilala doon sa producer eh.
'Di ba? Tapos ano
Tipang ko ah.
One Freedom Society na naman.
yung Rio, ano ba yung Rio? Parang no, hindi yung parang motor na motorbike.
Rio Grande. <laughs> Hindi na naalala ko.
Mio!
Ah.
Mio ba yung ano?
<laughs> Walang
Mio, oo.
O yun ang raffle, yun ang dalawa ang panalo
Rio Grande ng ano, Enchanted.
Ang taray niyo, magpaparapol sila
namin ng gano'n.
Kailan nga yan?
ng dalawa.
December?
December 2.
Ah, okay.
Ngayon. December sa aming
Noted.
Ay, nakaano na ako niya, holiday break.
yearly project namin yan, na Adopt a Family.
Mm-mm.
Naka-holiday break na ako niya, agad-agad.
Ayan, yun lang
December 2 pala.
Naku, marami akong ano niyan.
mga thank you One Freedom Society kay Oliver Giam,
<laughs>
<laughs> Boss
kay Boss Oliver.
Talo sa hatian.
Oliver.
O, ingat-ingat talaga.
Okay. Bagong member si Robert po yan na Freedom Society.
O, yung toroy.
Magkano yung 5%?
Sa 10 million?
Yun sa 10 million, di 500,000 lang.
500,000.
Correct.
Ha?
O, di ba?
<laughs>
Ay, 10 milyon, di pa
Para kang nag-donate.
Oh.
5-6 mo na lang. Ipa 5-6
Oh,
Hindi, tayo mo na
lang doon, di ba?
next.
apartment, no? Sayang.
RetokePaMore.
Sobra. Ay, RetokePaMore, pinag-uusapan ito kasi nga ang isang kilalang babaeng personalidad
Ayan.
Ah, hindi yan sexy star, ah.
na hindi, babaeng personalidad na talaga namang kilalang kilala dahil yung jowa niya, talaga namang kilalang kilala globally.
<laughs>
Oh, ang ganda ng clue ha.
Oo.
Sa isang party na talagang nag-import pa sila ng mga taga-Korea, taga-ganyan-ganyan, kasi nag-birthday sa ganito.
Ay.
Nagulat ang lahat!
Bakit?
Sabi niya, si ano na ba yan? Si Kemi na ba yan?
Keme.
Bakit parang naging kamukha na siya ni ano?
Naku, kilala ko na agad.
Ni Churros.
Churut.
<laughs> Yung kaya mga Churros, Kemi.
Yun na.
Naging kamukha na daw ng isang dating pamosong manguhula yung itsura niya kasi yung
Kasi,
Oo.
mula sa ano <laughs>
Oo.
Sabi ko, nakalapel ka, nakalapel ka.
Kaya talaga.
papangalanan ko na lang.
muntik na.
Tsaka nakita ko yung gulat ko.
Oh, sabi ko nakalapel ka.
Oo nga, muntik na.
Mama,
Quiet na ako.
Ganyan talaga sa Marites.
ibibip na lang yan.
Pero ang dami talaga.
Ibibip mo na lang yan.
Nagulat sila kasi maganda naman itong si personality po. Itong personalidad na binablind item namin.
Oo.
Maganda naman itsura niya.
Ah, nakalimutan ko.
Talagang ang hilig niyang
Talaga ito pa rito.
Oo.
mangolekta ng mga mamahaling bag, gamit, etc.
Mamahaling bag.
Tama.
Pero talagang yung mukha niya,
Ibang-iba na?
Tingin ko lang ah.
sobrang ibang-iba na ngayon.
Pakita mo sa kanya.
Mula ilong, mata, o Ah, hindi!
Hindi yan.
Hindi yan.
Dati na yan eh.
Itong personality nito, ang asawa niya, kilalang kilala sa buong mundo dahil
<laughs> Oo.
Ay,
sa husay
Ah,
Ay, alam ko
okay.
niya.
na.
grabe naman.
Di ba?
Yun na.
Okay.
Oo.
Oo, tapos di ba nung nagpa-party sa labasan mga video,
Tama, tama.
Ah.
Na napaate na lang isa sa mga sikat na Korean
nagulat.
Parang
actor.
Oo, di ba alam mo yan?
nakapirma na lahat ng ano, nung nagre-retoke ron.
Di ba?
<laughs>
So nagulat ko, bakit? Ano, retoke pa daw more.
Ano na nga itsura niya ngayon?
Iba na tingnan mo.
Eh may comparison pa naman kasi mako-compare siya kay ano, sa
Ani.
Oo.
Anich.
Yes, diba? So yun lang.
Nako, row 1 lahat dito.
Mabilis ang alam nila yan. Kasi yung ganda ng clue natin eh. Pero kita ko nagulat ako kasi sabi ko, maganda naman na siya, di ba? Lalo pag naaayusan.
Oo naman.
Alam mo, hindi. Ganito kasi yan eh. Sabi nila, yung mga nagpaparetoke, para daw palang ano din, addiction.
Na, parang addiction, oo.
Addictive.
Yung once na may pinabawa, nagpabago ka na ilong, parang you never get contented.
Oo, parang, oo. Parang si Jai, di ba?
Kasi parang may nakikita ka na, parang yung mata ko kailangan kong paganyanin o
Ha.
Oo.
paganyan.
Yes.
Ganun daw.
At saka minamahal mo yung sakit, the pain.
May pera eh.
Ay! Parang hindi ko kaya mahalin ang pain.
Yung mga, parang hinahanap-hanap mo yung injection, yung pagpasok ng mga kung
Ah!
Oo.
ano-anong correct.
O di parang addiction na nga talaga.
Totoo talaga, hindi parang, yun talaga yung sinasabi
Oo, yun nga.
Oh, ayan.
ng ano.
Once you did it first, tuloy-tuloy na yun.
Naging,
Para din siguro nagkapatato, di ba? Pag nagpatato ka ng kahit maliit na maliit, para
yes.
Hindi ko mabasa.
bang gusto mo, parang kulang na lang lahat matatuan, di ba? Parang
Hindi, feeling
Correct.
gano'n.
ko ano, hindi naman natin i-discredit yung addiction, pero feeling ko totoo kasi pag nakita mo yung result na maganda, di ba, parang, ay, next
Oo, di ba?
Iba pa. Ano
Oo.
naman, parang,
pa?
Ay, meron.
pero kasi, pagka di ba minsan nga may joke yung ang mata, ang ganda ng mata, ang ganda ng ilong, ang ganda ng bibig, pero nung pinagsama-sama, hindi na perfect.
Oo. <laughs> Ay,
Baka pag ganun din,
Gano'n na nga.
siya may mga, yung mga doktor din kasi, di ba?
na parang,
Sige pa. Oo, ano ba susunod kung pwede Oo, oo.
Oo, lalo pat cash ang budget. Oo, di ba?
maukans, totoo.
Oh, dahil dyan, hello sa mga kapwa Oragon, <laughs>
Okay, dyan. Dyan.
Ate Chucky.
Jeric Nolicientos, Roger Esmer sa Connecticut, at saka kay Sir Bong Isaac. O, alam mo na yan. At syempre pa sa Japan,
At,
Ay!
Ay, Lolita!
ang ating kaibigan si Lolita Di Dios Katsuki.
Hello!
Katsuki!
Condolence sa namatay yung kanyang tita, pero
Ay, condolences
Ay,
condolence po.
nag-i-enjoy pa rin daw po siyang manood sa atin.
po!
At hello sa inyong lahat. O,
Hello
Salamat po.
di ba? Si Ate Jackie na Chica dyan sa Sydney, Australia, si Graciela Bables, at syempre pa si Joy Rivera at saka si Ricky Avena at saka si Trixie dyan sa LA.
po!
Alam nyo na.
EO.
O, di ba? Ano pa?
Ideal vision mo.
Ideal Vision, Dr. Jessica D. Saka Faces and Curves family ko, Doctors Sheila Ricasata and Jerry Ricasata. Diyos Marina Bangi po.
Sa akin naman po, Dr. Jose Rizal.
Ah, tara! Ayos, Rizal!
Dr. Jose Rizal, charing lang.
Ando doon yan. Papa P, congratulations!
<laughs>
O, yun na.
Ako talaga.
Okay.
Ay, ito maganda to.
Segurista.
Mainit-init.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Mainit-init ito.
Ano ba yan?
Nakuha niyo ba yung akin?
Ano? Ano ba yun?
Yes.
Na, ano, parang pelikula? Parang, ano yun? Restored?
Alam mo, magandang pelikula yan.
Oo. Ano ba yan?
Maganda pelikula yan.
Sinong bida dyan?
Si Michelle Aldana.
Aldana. Si Tikoy Aguiluz.
Naging in-entry natin yan sa Oscars eh, nung panahon
Oo, segurista. Totoo.
Talaga, oh.
na yan, kaya lang hindi pinalad.
Pero ang hashtag sa The Who, segurista.
Okay. Tungkol saan naman yan?
Kasi itong si male Male comedian TV host.
Okey.
Mhm.
Oh, male comedian TV host na syempre maraming natuwa na siya nga ay parang kabilang dito sa isang programa.
Umano, parang biglang bumulaga sa isang bugso.
Oo, bumulaga sa isang programa.
Alam mo, ang ganda ng clue, bumulaga.
Ang ganda ng clue, bumulaga.
<laughs>
Oo, perfect na agad. Oh, basta dapat nakikinig kasi.
Oo.
Oh, bumulaga siya sa isang programa. Tapos marami yung mga nagtanong at nagulat na parang, ay, parang ano lang, first day lang siya. First day, last day.
First day, last day.
Parang
<laughs> Parang
Oo.
pelikula, 'di ba?
movie.
Sabi, hala, parang first day, last day siya. Tapos parang binati-bati na lang siya kasi, parang, o, diyan ka na lang.
Napanood ko rin siya, eh. Oo.
O, kaya na namin to.
<laughs> Hmm.
Hindi na ba siya umapir?
Parang ganun nga.
Never.
Feeling ko nga baka nga parang,
Nakita ko siya na ba
Opening lang, umpisa.
oo, parang, pero kung umapirma ng mga ilang beses, mas madalas yung wala siya kesa yung nandoon siyang
Umpisa lang ba? Oo.
At wala rin sinasabi.
press. Oo.
Ah, si Anik!
Oo.
Hmm.
Oo.
Tapos parang ang chika, sabi, narinig ng source natin.
Oh, tapos siya!
<laughs>
Narinig, nakalapil kayo ah. Narinig ng source natin, sabi, dumayalog daw
<laughs> Kayo talaga.
Oh.
na saka na lang ako babalik kapag talagang itong programang ito ay tuloy-tuloy na.
Pag.
Sigurado na.
Na.
Oy, sigurista nga.
How lucky of you!
Ah!
Totoo.
<laughs>
Diba? Sino kaya
Sigurista
Ito, grabe
ito?
nga.
siya.
Kaya, pero,
Diba?
May ano naman
sobrang dami ba niyang pera? Kasi syempre kahit paano racket yun, no?
Oo, siyempre.
May handler din siya, no?
Oh.
Ay, meron din.
Mm-mm.
Talaga ba?
Meron din nagme-maintain sa kanya.
O basta
Ah.
May nagme-maintain?
napaka-short
Oo.
lang ng kanyang ano, ng kanyang, napaka-short lang ng kanyang appearance.
Short-lived.
Dapat pala tayo, first day, last
Last
Last day,
day.
day.
napaka-short lang ng kanyang appearance. Pero syempre, we can never tell, 'di
Short ba?
<laughs> Oo.
ba? Baka itong programang ito ay talaga namang magkaroon ng
Maging
Mailipat.
mas mahabang
Yes.
maswerte at ano,
Oo.
ano.
Oo. From short to long to
tulong.
Correct.
lucky.
Ah.
Totoo.
Oo. <laughs>
Swertihin sila, 'di ba?
Ang saya ng blind
Oo.
Weak,
item.
Hindi, male
weak,
Ah,
nga eh.
weak male.
wala ya
Male comedian TV host nga.
Grabe. Ang dami na naman binigay ng mga clue itong mga to.
Ay, talaga?
Oh, oh, di ba?
Ay nako, tama na,
Oh, wala na.
Ay, ano ba yan?
mali-mali. Ano ba yan?
Bati ka na nga.
Ano ba? Row 4, row 4.
Oo. Row 4!
<unintelligible> Ano ba?
Ano ba? Tsaka narinig na nila yung kanina.
Oo nga eh.
Oo.
Ano ba yan? Yan ang ibig sabihin lang yan, hindi sila attentive.
Eh, sinabi ko na nga eh.
Oo.
Or pwede rin hindi nila kilala.
Yes.
Oo.
Pwede naman din. Pwede naman din.
Oo, hindi nila kilala yun.
Correct.
Oh, dahil dyan.
Dahil diyan.
Dahil, kaya sorry po.
Oo.
Oh.
<laughs>
Dahil dyan, batiin ko lang syempre sa November 8 and 9 po, opo, nasa Beauty Derm kami sa may SM Baguio.
Hmm.
Mag-product selling kami dyan ni na Kakay Bautista, ni na EA Guzman, ayan. Sino ba may makasama? Basta soon i-reveal natin kung sino may makakasama natin. Sa SM Baguio po yan. At syempre, ang Hermes Salon, nakaano kami promo.
Hmm.
Simula October 23 to November something, 1,099, 1,999 lang po yung aming Brazilian and rebond. Any length po yun.
Wow!
Magkano ba talaga dati yon?
Iba-iba kasi yan sa length. Depende sa length. Kapag Brazilian,
So halos 2,000.
Ganito.
hindi, umaabot minsan ng 10K.
Ganito.
Oh!
Yes, ang mga
Ito.
Ay, sa akin.
rebond-rebond. Ito, any length, yun nga, naka 1,999 kami.
999.
Oo.
Oo.
Ako, kailan pa?
Yan, ano, free namin yan, kahit i-maintain pa namin yan. Wala ka masyadong gagamitin produkto dyan eh, Tito Julie. Eh, sorry. Oo, bisitahin niyo po kami 10 a.m. to 9 p.m. po kami sa may University Tower to Galicia Street, España, Manila. Babatay Milk Tea sa may La Salle Leon Guinto Branch. Nasa loob ang Yam-O sa may SM Manila, SM North Annex, SM San Lazaro at sa may tapat ng gate ng UST Dapitan. Premier Drip by Sir Glenn Recto, Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña, at ano pa bang kulang?
Ayan, oo. Premier Drip. Beauty Derm.
Beauty Derm, syempre Mami Ray. Yes, ayan.
Yung tea. Bababay.
Nabanggit ko na ang ating babatay.
Oh,
Hindi, hinahanap ko lang kung ayan.
Oo.
boyfriend mo.
Ito pala, a promo is October 23 to November 16 from 10 a.m. to 2 p.m. ang aming happy hour. 1,999 hair reband or
Gusto ko yung happy hour, ha?
Happy hour.
Brazilian with free haircut.
May happy
Ayan.
May happy hour.
hour. O, di ba?
Yes, ganun dapat, diba? May mga pa-promo tayo dapat.
Oo. <chuckles> Ah.
Bakit hanggang November lang?
Eh kasi syempre sa December, birthday month ko naman yun, if 50% ko naman every day.
Ay!
Yes.
Okey, sige.
Mm-mm. Ayan na! Nagpaban.
Nagpaban.
Ayan, parang ay, parang,
Oh, matindi 'to, 'di ba?
Siya mismo ang nagpaban.
Yes.
Ay, ang taray nito. O, Gora!
Ito na.
Ah.
Isang ano siya, actually,
ay, si ano yan?
Oh, kaya. <chuckles>
<laughs> Wala pa. Sorry, sorry, wala pa.
tama naman siya nga. Okay ka lang.
So, ay, taray.
Hindi, makaka-relate kayo dito.
Oo.
Sige.
Kasi isa siyang ano, event, press event sa ibang bansa. Pero ang mga bida rito ay mga local press, media, kagaya natin, entertainment
Oo.
Ah.
press.
Mm-mm.
Tapos, itong actress na bida dun sa event na to, na local din, syempre, local actress, di nakita niya yung pagdating nila dun sa bansa na to, kung saan
Venue, oo.
Mm-mm.
idinaos.
So, abroad ito, ha?
<clears throat> Wow!
Yeah, abroad ang usapan dito ah.
Mm-mm.
International blind
Taray,
Hindi ito dito,
item.
junket. Oo.
yes, press junket, hindi ito dito lang.
Mm. Mm-mm.
So ngayon, pagdating doon, parang hiningi ni actress yung mga listahan ng mga press na kasama, na mag-i-interview.
Parating.
Di ba?
Mm-mm.
Kasi ganun yun eh. Papadala ka nung brand.
Nung, oo.
Ito po yung mga press from this one, this one, this one.
Hmm.
Ayan. So ito na.
Hindi yun.
Nakita niya ngayon. Ay, Ay, ayoko to.
Mm-hmm. Ay, JunNardo.
Ewan ko yung mukha ko yan.
Hey,
Tapos?
O, hindi ko na, tapos na yung blind item ko.
international.
Nahulaan na. Hindi, joke! Joke lang.
<laughs> Oh.
So, eto na. Ay, ayoko po to. Sabi niya.
Ay, Ambet, ayaw rin.
Ay, ayaw.
Si artista yan?
Oo, si
Si
Oo.
artista to.
Pag nakita pangalan ni Jun, nakita pangalan ni Ambet, ayaw
artista. Oo, ayaw.
Si actor.
niya.
Ayoko po to. Isa lang naman.
Ah.
Sabi niya, I don't want this person to interview me.
Oh.
Sorry. Kung papa-interview niyo sa akin to, kung kasama siya, hindi ako magpapa-interview.
Sikat? Ay.
Oo.
Ay.
Sikat na sikat to?
Sikat.
Oo, eh, abroad eh. Doon pa nag-junket. At anong pinopromote muna?
So,
Bakit abroad?
Hindi yan. Dito ako nag-host nung may
it's a brand. It's a brand.
Ah,
nagpapinaban siya eh.
It's a brand.
brand.
So, ngayon, ang ending, eh, alam ka naman maapektuhan pa yung ibang mga kasamang
Okay.
Siyempre.
media at yung mismong event. So, ang ending, sabi dun sa press or media, oo, sabi nung nag-invite o yung mga in charge dun sa event, mukhang may problema po yata sa inyo itong,
Na ayaw niyang pagpa-interview.
Hindi komportable.
oo, hindi komportable. I hope you don't mind na hindi po namin kayo masasama dun sa, kasi yung interview, hindi, bawa, may hotel, dito sila nakastay, hindi doon. Lilipat pa sila kung saan yung venue ng mismong event. So, hindi na sinama si press.
Media.
Kahit na nandun na sila sa bansang yun, ha, kung saan idinaos.
Ang taray.
Ano yun, nilipad pa sila?
Oh, nilipad.
Oo. Dito pa lang dapat
Yes, of course.
Eh, gano'n.
inayos na, di ba?
So,
Anyway.
<clears throat>
ending, okay lang naman kay press kasi o sa media, eh kasi kung anong gagawin ko or kung ayaw sa akin, kung ano.
Oo, magliwaliw na lang ako.
So, ang ginawa nitong press, nagpamasa-masahe na lang daw, nagpasyal-pasyal.
Ay, taray.
So, habang yung mga ibang media, eh, nandun sa event,
Pasyal-pasyal.
Oo, at least 'di ba?
Tatrabaho, nag-i-interview.
nag-i-interview, oo. Ngayon, at the end of the day, mapapaisip ka, who's winner? Who's the winner?
Hmm.
Oo, edi syempre yung ano.
Siyempre ah.
Ay, di pareho sila. Kasi, si press,
Ay, hindi. Ako feeling ko si Pres.
Oo.
Oo.
hindi, winner din naman si actress kasi
Hmm.
Nasunod ang gusto niya.
natupad din naman ang gusto niya na, ay, ban ka, no? Hindi, ayoko niyan, i-ban yan dito sa akin.
Ego!
Oo. Pero more than that, clue
Oh, pero,
Hindi, ego.
na doon sa actress.
Kasi syempre aminin natin, di ba? Para sa akin kasi, pag ganyan, dapat di ka nagpapaban kasi makakatulong pa rin sa'yo yun.
At saka nagpe-playing, ano, playing powerful.
Di ba? Pag press or sa entertainment, di ba? Sabihin natin, kahit na hindi mo bet, di ba? Pero pag pinakisamahan mo kasi, pwede ka niyang matulungan din sa, kuhala, sa proyekto mong ito, di ba?
In other way around.
And other way around.
Pero taka lang ako kasi dito pa lang dapat sa Philippines bago
Hindi na siya
hindi
lumipad.
nilipad.
nasabi siguro, hindi na-inform. Siguro gano'n naman, hindi, walang pakialam minsan yung artista kung sino yung mga press na bibit-bitin o ililipad.
Sinorpresa. Playing powerful talaga si actress.
O,
Clue
High and
hindi.
na, clue na.
mighty.
Clue, clue,
Nagigigil
Kay
clue.
ako. Oo.
actress, hindi naman, siguro talaga lang medyo napikon tong si actress siguro sa mga, baka may mga lumabas talaga about her, na talagang baka yung feeling ni actress below the belt na o hindi na totoo, or baka
Nasusulat or oo.
O talagang
feeling niya sinisiraan siya. Kaya siguro parang sa kanya, event ko naman to, baka ibigay niyo na sa akin na kung sino yung gusto ko lang na
may say ako.
Tama naman yung sinabi, hindi komportable.
mag-interview.
Pero ano nga ang clue? Si Nitch.
Basta sikat to,
Sikat.
May mga show,
Hindi na siya young star, ah.
Hindi na siya young star.
Hindi na siya young star.
Happy ang love life niya.
Happy ang love life, meaning
Tama!
Hindi. Happy ang career, happy ang love life.
love life, walang asawa ito, jowa lang.
Love life, yes. Oo.
Oo.
Happy ang career, happy ang love life. At saka, at itong ano na to, actress na to, ano siya eh, siya yung tipong medyo palaban din. Kumbaga, hindi siya yung tipo ng kikimi na lang or ganyan. At kung may mga ganap din, kung may kailangang i-voice out, mag-voice out
Ah.
Kikimi?
din siya.
Nagsasalita.
Ganon. Oo.
Isa na lang ang tanong ko na para sa clue na lang.
Tama?
<gasps>
Isa na lang.
Ay!
Isa na, ayun na yon.
Tama.
Tatanong ko pa naman sana, sa Asia ba yan?
Oo.
Sa Amerika?
Sa Asia, ginanap yung ganap.
O, Asia, ang ginanap.
Oo.
Ah.
Okay.
Okay.
Mm-mm.
Talaga?
Talaga?
Yeah. Pero ako kasi personally, sabi ko nga sa inyo, baka ano ko eh. Yan.
Ako din, love ko yan eh.
Gusto ko yan eh.
Oo.
Kaya gusto ko siya intindihan. Hindi kagaya nung sinasabi mo sa akin. Iba yon.
Oo.
Ay, nakapagkwentuhan namin.
Starlet yon.
Oh.
Yon. Anyway, yun na. Ito sikat to talaga.
Ah.
Super.
Mm.
Napagkwentuhan namin.
Oh, yun na.
<laughs>
Mm.
Oh, siya na.
Oo.
Ay, babati na ako.
Ah. Ah.
Ayan, binabati ko lang ang aking mga kaibigan na galing sa Dubai. Ang mga Ramoses, Randy, Papi,
Ay, yung sinurpresa!
yes, Papi, yes, super surprise.
Na-surprise naman.
Randy, you know, alam nila ha, kwento ha. Oh. Randy, Marie, and Chloe. Ang aking inaanak, ang aking napaka-beautiful na inaanak na si Chloe. Babawi si Ninang, at syempre, pati yung mga friendship namin sa Dubai din na nandun. Rachel, Bong, Jaja, Joy Joy, and Jingjing. Ayan. So, and Jingjing, yes.
Jaja, Joy Joy, Jing Jing. I love it!
Oh, see you soon. Sana ngayon December makauwi kayo. At makapag-Christmas tayo together. Yan po.
Tita Ana Babes, lagi nanonood din sa atin.
Okay. Ayan, mga Marites. So, kilala niyo na ba?
<laughs> Hula na.
O, pues, hula-hula na kayo.
Hula, hula na.
Yan po ang The Who mula sa
Marites University!
MaritesUniversity!